Kung ikaw ay lampas sa edad 60, ang isang maliit na gawaing ito ay maaaring tahimik na magpataas ng iyong peligro sa stroke habang ikaw ay natutulog. Walang babala, walang kirot. Isang saglit okay ka pa at sa susunod ay hindi mo na maialis ang iyong braso. Malabo ang iyong pagsasalita o nawala na ang iyong balanse. Bilang isang doktor na espesyalista sa utak, napakaraming nakatatanda na aking nasaksihan ang dumanas nito. At hindi dahil sa paninigarilyo, hindi malusog na pagkain o kawalan ng ehersisyo, kundi dahil sa isang bagay na akala nila ay nakakatulong. Bitamina. Oo, totoo, bitamina. Araw-araw, milyon-milyong mga senior ang umiinom ng mga food supplement sa pag-asang maprotektahan ang kanilang mga buto, mapalakas ang kanilang enerhiya, o mapanatili ang kanilang matalim na memorya. At bagamat marami naman talagang nakakatulong, ang ilan, lalo na kapag sobra ang dosage o mali ang oras ng pag-inom, ay maaaring tahimik na maglagay sa iyong utak sa panganib. Ngayon, nais kong ipaunawa sa inyo ang 5 karaniwang bitamina na maaaring magpataas ng iyong peligro sa stroke, pagdurugo sa utak, o biglaang pagtaas ng blood pressure, lalo na sa mga oras ng madaling araw kung kailan ang iyong utak ay pinaka-vulnerable. Kung ikaw ay umiinom na ng vitamin D, E, B6, A o niacin, ang video na ito ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Vitamin D. Ang hindi mo alam tungkol dito ay maaaring gawing mapanganib ang isang magandang gabi ng tulog. Marahil ay narinig mo na ito ay mabuti para sa iyong mga buto, iyong mood, at maging sa iyong immune system. At iyan ay totoo sa katamtamang dami. Ngunit narito ang isang bagay na hindi nasasabi sa karamihan ng mga nakatatanda. Ang sobrang vitamin D, lalo na kung inumin sa gabi, ay maaaring tahimik na magpataas ng iyong peligro sa stroke. Alam kong nakakagulat iyon, ngunit nasaksihan ko ito sa aking sariling mga pasyente. Alam nyo, kapag uminom ka ng mataas na dosis ng vitamin D, lalo na kung walang gabay medikal, nagdudulot ito ng pag-ipon ng calcium sa iyong daluyan ng dugo. At ang iyong katawan ay hindi alam kung ano ang gagawin sa sobrang calcium na iyon. Kaya, ipinapadala nito ang calcium na iyon sa iyong mga arterya na ginagawa itong matitigas at makipot.
At hulaan nyo kung saan maaaring mauwi iyon? Isang blood clot na diretso sa iyong utak. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga arterya ay natural na nawawalan ng flexibility. Idagdag pa ang dehydration, hindi magandang tulog, at isang spike ng calcium sa gabi at nilikha mo na ang isang perpektong bagyo para sa stroke. Ang pinakanakakatakot na bahagi, walang mga babala. Papasok ka sa pagtulog na maayos ang pakiramdam at magigising na magpakailanman nang nagbago na ang iyong buhay. Hayaan niyo akong sabihin ito ng malinaw. Kung ikaw ay umiinom ng vitamin D, lalo na kung kasabay ng calcium o mga gamot sa puso, napakahalaga na ipalagi mong ipacheck ang iyong blood levels at laging inumin ito sa umaga, hindi bago matulog. Number 2. Vitamin E, madalas na tinatawag na heart helper. Kung ikaw ay umiinom nito ng maraming taon, hindi ka nag-iisa. Maraming tao sa edad 60 pataas ang nagdaragdag ng vitamin E sa kanilang routine sa pag-asang ito ay makakatulong sa kanilang puso, magpapabuti ng sirkulasyon o maaaring magpasigla pa ng memorya at kalusugan ng balat. Ngunit narito ang bahaging hindi kadalasang nakasulat sa etiketa ng bote. Ang sobrang vitamin E, lalo na kapag isinabay sa mga karaniwang gamot sa puso, ay maaaring magpataas ng iyong peligro sa pagdurugo sa utak. Oo, kahit pa ginagawa mo ng wasto ang lahat. Hayaan niyong ibahagi ko ang isang kwentong hindi ko malilimutan. May isang pasyente na dinala ng madalian sa emergency room na may matinding sakit ng ulo, pagkalito at pagsusuka. Ang brain scan ay nagpakita ng hemorrhagic stroke o pagdurugo sa loob ng utak. Hindi dahil sa alta presyon, hindi dahil sa pagkahulog, kundi dahil ang kombinasyon ng warfarin at high dose na vitamin E ang nagpalabnaw ng kanyang dugo hanggang sa hindi na ito makapag-clot ng maayos. Isang marupok na daluyan ng dugo sa kanyang utak ang pumutok. Narito ang hindi napag-uunawan ng karamihan. Ang mataas na dosis ng vitamin E ay kumikilos parang isang natural na anticoagulant. Ibig sabihin, pinababagal nito ang pag-clot ng dugo. Kung ikaw ay umiinom na ng aspirin, Plavix, o anumang blood thinner, at saka mo idadagdag ang vitamin E, ang iyong peligro sa panloob na pagdurugo ay tahimik na tumataas, lalo na sa utak kung saan kahit na isang maliit na pagdurugo ay maaaring magnakaw ng iyong pagsasalita, memorya o kakayahang maglakad. At isipin ito, ang inirerekomendang daily intake para sa mga nakatatanda ay 15 mg lamang o mga 22 international unit. Ngunit, karamihan sa mga supplement na nabibili ay naglalaman ng 200, 400, o kahit na 1,000 IU bawat kapsula. Walang babala, walang konsultasyon, at maraming tao ang umiinom nito araw-araw ng maraming taon.
Nakaligtas naman ang pasyente, ngunit siya ngayon ay gumagamit ng tungkod sa paglalakad. Ang kanyang short-term memory ay hindi na naging katulad ng dati. Sinabi niya sa akin ng luhaan, "Nais ko lang sanang tulungan ang aking sarili. Hindi ko alam na ako pala ay nakakasama." At iyon ang bahaging sumasakit sa aking puso sapagkat hindi siya nag-iisa. Napakaraming senior ang nag-aakala na kung ito ay bitamina, ito ay dapat na ligtas. Ngunit ang totoo, hindi lahat ng bitamina ay ligtas. Lalo na kung ikaw ay umiinom ng mga gamot sa puso o alta presyon. Kailangan mong makipag-usap sa iyong doktor bago magdagdag ng anumang bago. Number 3. Vitamin B6. Ito ang madalas na may nerve support or brain booster. Marahil ay nakita mo na ito sa mga boteng iyon sa botika na nangangakong makatutulong sa enerhiya, pagtutok, o maging sa memorya. At baka may nagsabi pa sa iyo na ito ay mabuti para sa mga nerbiyos na tumatanda. Ngunit narito ang hindi kadalasang binabalaan sa mga nakatatanda. Ang sobrang vitamin B6 ay maaaring aktwal na makasira sa iyong mga nerbiyos at kung minsan ay permanente na. Hayaan niyong ikwento ko si Ginoong Harold Jenkins. Siya ay 76 na taong gulang, isang retiradong truck driver mula sa Kansas. Pumunta siya sa aking opisina dahil ang kanyang mga paa ay nananakit at parang nangangalay. Ang kanyang mga kamay ay nangangaligkig at nawawala ang kanyang balanse. Noong una, inisip niya na ito ay dahil sa edad lamang. Pagkatapos ay nagsimula na siyang madalas mahulog. Una ay isang beses at pagkatapos ay muling-muli. Sa ikatlong pagkakataon, nauntog ang kanyang ulo sa sahig ng banyo. Nang suriin ko ang kanyang mga suplemento, agad kong nakita ang problema. Mahigit isang taon na siyang umiinom ng isang nerve support formula. Nakasulat sa etiketa na ito ay sumusuporta sa kalusugan ng utak at sirkulasyon. Ngunit sa loob ng bawat tableta, mayroong 100 milligram ng vitamin B6 at umiinom siya ng 2 tableta bawat araw. Iyon ay 200 milligram araw-araw, higit sa 10 beses sa inirerekomendang ligtas na limitasyon para sa mga nakatatanda. Ngayon, narito ang nakakatakot na bahagi. Hindi tulad ng ilang bitamina na nailalabas sa ihi, ang B6 ay naipon sa iyong sistema sa paglipas ng panahon. At sa mga nakatatanda, maaari nitong masira ang protective coating sa paligid ng iyong mga nerbiyos, parang tinatanggal ang insulasyon mula sa isang kawad. Ang resulta ay pangingilig, pamamanhid, panghihina ng kalamnan, panginginig at maging pagkalito o mga problema sa memorya. Ang mas masaklap, ang mga sintomas ay dumarating ng dahan-dahan.
Maraming tao ang nag-aakalang ito ay arthritis, pagtanda o maagang demensya. Ngunit sa totoo lang ay maaaring ito ay B6 toxicity, isang mabagal ngunit maiiwasang uri ng nerve damage na sanhi ng isang tabletang dapat sana'y nakakatulong. At ito ay maaaring maging permanente kung hindi maagapan. Si Ginoong Jenkins ay masuwerte. Itinigil namin ang supplement at ang pinsala ay hindi na lumala, ngunit gumagamit pa rin siya ng tungkod. Hindi na siya nagmamaneho. Sinabi niya sa akin, "Nais ko lang sanang protektahan ang aking utak. Hindi ko namalayan na nilalason ko pala ito." Linawin natin, ang vitamin B6 ay mahalaga, ngunit sa napakaliit na dami lamang. Ang mga nakatatanda ay nangangailangan lamang ng mga 2 hanggang 10 milligrams bawat araw. At kasama na rito ang nakukuha mo mula sa pagkain. Ngunit maraming brain support pill na ibinebenta online o sa mga tindahan ang naglalaman ng 50, 100, o kahit na 200 miligramo. Hindi lamang ito hindi kailangan, ito ay mapanganib. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Vitamin A. Kung ikaw ay tulad ng karamihan sa mga nakatatanda, marahil ay narinig mo na ang vitamin A ay mahalaga para sa magandang paningin. Baka uminom ka pa nito para sa iyong immune system, kalusugan ng balat, o dahil may nagsabi na ito ay nakakatulong para mag-age ng maayos. Ngunit narito ang halos hindi sinasabi sa iyo, lalo na kung ikaw ay lampas 60 na. Ang sobrang vitamin A ay hindi lang basta nananatili sa iyong sistema. Ito ay naipon. At sa paglipas ng panahon, maaari itong magpataas ng presyon sa loob ng iyong bungo, magpakunwari na parang stroke, makasira sa iyong paningin, at maging makaapekto sa iyong utak. Narito ang pangunahing pagkakaiba. Ang vitamin A ay fat-soluble. Ibig sabihin, iniimbak ito ng iyong katawan sa iyong atay, mga tisyu, at maging sa iyong utak. Hindi ito nailalabas tulad ng vitamin C or B. At habang tayo ay tumatanda, ang ating atay ay bumibilis. Kaya mas mabilis mangyari ang pag-iipon. Kapag sobra ang vitamin A sa katawan, maaari itong magdulot ng isang kondisyong tinatawag na pseudotumor cerebri, isang pekeng tumor sa utak.
Ang mga sintomas: pananakit ng ulo, malabo o dobleng paningin, pagkahilo, pagduduwal, at maging permanente ng pagkawala ng paningin o paghina ng pag-iisip. Ang nakakalito, maraming multivitamin ang naglalaman na ng buong inirerekomendang dosis ng vitamin A, ngunit ang ilang tao tulad ni Ginang Dot ay hindi sinasadyang dodoble o triplihin iyon sa pamamagitan ng pagdaragdag ng skin, eye o anti-aging formulas sa ibabaw nito. Ang ligtas na pang-araw-araw na limitasyon para sa mga nakatatanda ay humigit kumulang 2,500 hanggang 3,000 international units at ito ay kung kailangan lamang sa ilalim ng pangangasiwa ng doktor. Ngunit maraming supplement na ibinebenta online ang naglalaman ng 5,000, 10,000 IU o higit pa. Inumin araw-araw ng ilang buwan o taon, madaling makita kung paano naipon ang pinsala. Number 5, Vitamin B3. Isang bitamina na maaaring iyong nainom o sinabihan kang inumin para sa iyong puso. Ang niacin, na kilala rin bilang vitamin B3, ay madalas na pinupuri bilang isang natural na paraan upang babaan ang kolesterol. Inirereseta ito ng ilang doktor. Makikita mo rin ito sa mga heart health supplement, energy drink, at fortified cereals. Ngunit narito ang madalas na hindi nababanggit sa usapan, lalo na para sa mga nakatatanda. Ang niacin sa mataas na dosis ay maaaring tahimik na magdulot ng malulubhang pagbabago sa iyong presyon ng dugo at maging mag-trigger ng stroke. Hayaan na iyong ipakilala ko si Ginoong Ray. Siya ay 82 taong gulang na nakatira sa Marikina City. Pumunta siya upang ako ay makita na may kakaibang halo ng mga sintomas. Biglaang init at pamumula ng mukha, parang nabubugbog na sensasyon sa kanyang dibdib, pagkahilo na paulit-ulit tuwing umaga. Akala ng kanyang asawa ay anxiety. Sinisi ng kanyang anak ang kanyang mga gamot sa presyon ng dugo, ngunit ang tunay na sanhi ay isang bagay na hindi naisip ng sinuman na tingnan. Si Ray ay umiinom ng isang over-the-counter na heart-healthy supplement. Nakasulat sa harap na etiketa, sumusuporta sa kolesterol at sirkulasyon. Sa likod, 1,000 miligramo ng niacin bawat serving. Dalawang beses siyang umiinom nito sa isang araw. Iyon ay 2,000 miligram araw-araw, higit sa 60 beses sa dami na talagang kailangan ng karamihan sa mga nakatatanda. Narito ang mangyayari kapag uminom ka ng niacin sa mataas na dosis. Nagdudulot ito ng biglaang paglaki ng iyong mga daluyan ng dugo, na siyang dahilan kung bakit ang iyong mukha ay maaaring mamula o uminit.
Ngunit sa loob ng maikling panahon, ang mga daluyan ng dugong iyon ay biglang babalik sa dati at magiging masikip. Ang biglaang paghigpit na iyon ay maaaring magpataas ng iyong presyon ng dugo, magdulot ng stress sa iyong puso, at bawasan ang daloy ng dugo sa iyong utak. Sa paglipas ng panahon, ang yo-yo effect na ito ay parang pagpalo ng martilyo sa marupok na baso. Sa huli, may something na mag-give. Si Ray ay nagkaroon ng tinatawag na transient ischemic attack or TIA, isang mini-stroke. Ang kanyang pagsasalita ay naging malabo sa loob ng 2 minuto at pagkatapos ay bumalik. Inisip niya na ito ay isang pagkakataon lamang. Kailangan kong sabihin sa kanya ang masakit na katotohanan. Ang kanyang pang-araw-araw na supplement na dapat ay nakakatulong sa kanyang puso ay tahimik na nasisira ang kanyang utak. At hindi siya nag-iisa. Maraming nakatatanda ang umiinom ng high dose na niacin nang hindi man lang namamalayan. Bumibili sila ng flush-free or extended release na mga anyo online sa pag-aakalang ito ay mas ligtas. Ngunit kahit ang mga bersyon na iyon ay maaari pa ring magpataas ng presyon ng dugo, mag-trigger ng atrial fibrillation, at makaapekto sa mga antas ng blood sugar. Narito ang kailangan mong malaman. Para sa mga nakatatanda, anumang bagay na higit sa 50 mg ng niacin bawat araw ay dapat gamitin lamang sa ilalim ng pangangasiwa ng doktor. At kung ikaw ay may alta presyon, mga issue sa heart rhythm, o umiinom ng gamot, pakitingnan ang iyong mga etiketa. Si Ray ay tumigil na sa pag-inom ng niacin. Siya ay gumagaling. Walang permanenteng pinsala. Ngunit may sinabi siya sa akin na hindi ko malilimutan. "Doc, akala ko ginagawa ko na ang lahat ng tama. Hindi ko alam na nagsusugal pala ako sa aking utak. Kaya, ngayong ating naitalakay ang limang karaniwang bitamina, bawat isa ay may kapangyarihang tahimik na makasira sa utak, maaari kang magtanong, ano ang dapat kong inumin? O mas mabuti, ano ang dapat kong kainin? Pag-usapan natin ang tunay na pagkain, ang uri na pinoprotektahan ang iyong utak ng walang mga panganib. Sa ngayon, maaari kang nagtatanong, kung ang mga bitaminang ito ay maaaring mapanganib, ano ang dapat kong gawin? Ito ay isang mahusay na tanong sapagkat ang totoo, ang iyong katawan ay hindi idinisenyo para tumakbo sa mga gamot. Kaya maging alerto sa mga gamot na iniinom at dapat manggaling sa mga bihasang doktor bago bilhin. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.